What is up mga kanoo, nagbabalik po ang inyong lingkod para sa isa na namang video. Sa araw na ito, papalitan natin ng kadena ng ating R fifteen. S T R fifteen pala ng kuya ko dahil ito po ay sa kuya ko. Ngayon magpapalit tayo ng chain set, sprocket and chain magkasabay na. Siyempre magkasabay lagi yan kapag pinalitan, hindi pwedeng isa lang, kundi dalawa. Sobrang tagal na ng chain set na to dahil simula nung umpisa, nung binili to, ay ito na yung chain set niya. Ngayon pa lang natin siya papalitan. I mean, ito pa yung stock na nakakabit dito, kaya sobrang tagal na niya. Actually, hindi pa naman sira yung sprocket niya, pero papalitan ko dahil ang ingay na at tingin ko yung kadena yung may problema. Alam mo yung kapag umaandar ka, para siyang kumakalatok. So nakakairita siya. Tanggalin muna natin ang cover. Sa mga oras na to, nahihirapan ako tanggalin yung tornilyo dahil umuusad yung motor kapag pinipihit ko siya. So kailangan siyang itukod. So nag-decision akong unahin munang tanggalin yung mga tornilyo sa likod. So ito yung mahirap kapag wala kang padlock. Gagawa ka ng paraan para maiangat mo yung motor. Madali lang naman tanggalin yung axle ng mga ganitong motor. Kailangan lang ng tamang hila. Meron pala akong T-wrench, so hindi ko nagamit kanina. Gaya ng sabi ko kanina, hindi pa naman sobrang laspag yung sprocket na to. So tumutunog lang talaga siya, kaya pinalitan ko na. So hindi naman pwedeng yung kadena lang papalitan ko. So pinalitan ko na rin yung sprocket. Nilinis ko na din yung part na to kasi bihira lang mabaklas. Dito ko na-realize na dapat pala ang unang-una kong tinanggal ay yung kadena at hindi yung mga sprocket. Sa part na to, nahihirapan akong pihitin yung tornilyo sa engine sprocket dahil umiikot siya. So kailangan gawa ng paraan, lagyan ng tukod. So nakikita ko sa mga mekaniko, nilalagyan nila ng tukod, kaso dumudulas siya. Hanggang sa mailagay natin yung tamang tukod at ayan na, napihit na siya.
So yun pala yung nilagay kong pangtukod, yung ginagamit sa mga socket wrench. At sa pagkakataong ito, nakita ko na hindi pala ang kadena lang ang may problem, kundi pati ang engine sprocket ay laspag na. So yung ibang part, yung ibang ngipin ay nakahapay na or tabingi na. So nilinis ko na rin yung part na to gamit ang ating cleaner. Maruti or Maruti ang gagamitin nating kadena at sprocket. Sa likod ay forty ninety, sa harap ay fourteen T. Nagpalit tayo ng kombinasyon dahil yung gulong natin ay lumaki. At upang malaman natin kung anong tamang kombinasyon, panoorin po natin ang vlog ni Kapwa. Ito po ang ating kadena, O-ring type po ang ating gagamitin dahil ang stock nito ay O-ring type, kaya ito rin yung gagamitin natin. At kung saan ko nabili ang kadena at sprocket, ito po ay sa R D C Chains and Sprocket sa Facebook. Search nyo lang po sila. Legit po sila nagbebenta ng Maruti na kadena at sprocket. Legit talaga yung store nila dahil sobrang dami bumibili sa kanila. So karaniwan L B C po ang kanilang transaction or way of shipment. Ayoko talaga ng gold, pero sa Maruti ay gold lang yata ang available. Ang gusto ko kasi ay black na sprocket. Pero nung nakita ko siya sa personal, sobrang ganda pala ng gold kapag nilagay mo na siya sa gulong. Ayaw pa siyang lumapat, pero kapag nilagyan na siya ng mga nut, dun pala siya lalapat. Ang tamang paghihigpit ay hindi magkakasunod, kundi magkakatapat. Pipihitin yung isa at yung kasunod ay yung katapat nito. At ang tawag dito ay crisscross pattern. At ito ay ginagawa para maiwasan ang pag-disalign ng mga ginagawa natin. Dito chinek ko mabuti kung merong mga gap yung pagitan dahil kung may gap yan, ibig sabihin hindi pantay yung pagkakalapat niya. So mukha naman siyang maayos na. So kabit na natin yung sprocket sa engine.
Sa totoo lang, hindi naman talaga ako mekaniko, pero nakahiligan ko talaga magkalikot ng mga motor. So walang nagturo sa akin, inaral ko lang talaga siya mag-isa, nanood ako sa mga YouTube or sa mga mekanikong gumagawa sa mga repair shop. Kapag pala tayo ay may motor, dapat alam natin yung basic na ginagawa sa ating mga motor upang makatipid tayo ng pera. Kasama kasi ito sa pag-aalaga ng ating mga motor. Hindi lang paglilinis ng motor, kundi pati yung mga basic na maintenance ay dapat alam natin. Dahil ang totoong mekaniko ng mga motor natin ay tayo. Mukha lang siyang mahirap sa una, pero sobrang basic lang pala ng pagkapalit ng kadena at ng sprocket kapag meron kang mga tamang tools. Actually, marami tayong kayang gawin sa ating mga motor. Like pagkapalit ng kadena at sprocket, pagpapalit ng langis, ng oil filter, ng air filter, at ng mga bearing. Sobrang dali lang ng mga bagay nito kung ito ay aaralin natin at tayo ay makakatipid ng malaki kapag ito ay magagawa natin. Siyempre, pagdating sa loob ng makina, ito ay mahirap na at ito ay dapat dalhin na natin sa mga legit na mekaniko. Sa pagkapalit ng kadena, alam kong malaki yung chance na ito ay sumobra. Kaya gumawa tayo ng paraan, bumili tayo sa Shopee ng chain cutter. So susubukan natin itong gamitin dahil ito ay fifty-seven pesos lang. Tignan natin kung talagang effective yung bagay na to. Dito makikita mo talaga yung kahalagahan ng mga legit na gamit dahil yung chain cutter na ito na mumurahin, ayaw niyang gumana. Di ko alam kung ano ang problema nito pero parang hindi tumatapat yung pinaka pin niya doon sa kadena. So pinutulan ko siya dahil tingin ko sobrang haba niya. At ayun na nga, nagtagumpay naman ang ginawa natin. So natanggal ko na or nabawasan ko na yung chain natin. Goods naman tong chain cutter to pero siguro sa mga light lang na mga kadena or hindi masyadong malalaki. Dahil dito sobrang hirap talaga. Dahil O-ring type ang ating kadena, sa pagkakabit ng lock ay huwag dapat kalimutan yung mga O-ring na nasa pagitan nito. Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat nating matutunan or gawin ay ang pagliligpit ng ating mga gamit or mga tools na ginamit natin dahil siguradong mabubuwisit sa atin ang ating mga magulang. Ganito ako mag-adjust ng kadena. Wala siya sa free wheel, kailangan nakatukod na yung gulong mismo para makita talaga natin kung ano yung tamang laro or play ng ating mga kadena.
So, dahil bago ang ating kadena, nilagyan ko na siya ng chain lube. At huwag natin kalimutan yung cover ng ating engine sprocket. Linis-linisin at sabay-sabay nating tingnan ang kinalabasan. Alright, so goods na goods ang ating chain and sprocket. Sobrang ganda niya. Gold chain and gold sprocket. Sobrang ganda. So shout out sa R D C Chains and Sprocket and shout out din kay Kuya na may-ari ng motor na ito. So huwag kalimutang mag-like and subscribe sa ating video. Maraming salamat. Peace out!